Dadalawin ko yung dati naming tagaluto na ganito na pala ang buhay niya ngayon.
Okay.
Ito siya, nandito siya sa San Agustin.
Hello, Maupay! Didiretso lang ako ha, para makita natin kung ano talaga siya kahirap dit na ngayon. Ito na ang bahay niya. Oh. Nako, mahirap. Baka bumagsak yung bahay. Ito si Tony. Dati naming tagaluto. Masarap magluto ito, pero ito na ang buhay niya ngayon.
Hala.
Yan ang bahay niya.
Ay, ni nang balay mo niyan, didi.
Kawawa din naman, oh.
Mao ito yung tuturugan mo. Uy, yay.
Ay, ay. Ay, uy.
Makuang kita. Ay, mo na kay lumabarba.
Ay na, maruba.
Diday. Kadi kay mama.
Maruba. <laughs> Nagubos na, nagubos.
Muntik na bumagsak ang sahig niyan.
Nagubos na.
Bumaba na ang konti kaya <laughs> medyo natakot kami.
Kana mo ito ni pwede ka na magkadi eh? Pwede ka mo ito ni magbuhat? Kana. Kita nyo naman, oh, ang buhay niya. Yun. Nagsusulo na lang siya sa buhay. Si Tony. Sige. Atras lang muna kami dahil parang bumaba ng sahig. Yan na lang mga pagkain niya. Ayun. Sige. Dito lang muna kami. Aalis muna kami ng bahay niya dahil bumaba na, baka bumagsak. Dito na lang namin, iyain namin siya sa labas.
EU. Oh, yeah.
Ganito ang buhay ni Tony sa ngayon. Dati nung malakas pa siya,
Oh, pabidyohan kita.
maganda naman ang bahay niya maski papaano. Pero ngayon ito na ang bahay niya. Pag mataas ang dagat, halos maabot ang sahig.
Pwede.
Yun. Kaya ito pinababa na lang namin siya.
Paano kung taob dida? Pag mataas, pagtaob, ano? Kung taob, abutan nimo balay.
Ha?
Tara. Mainit. Ano, lasod na dito ro. Tanto ah.
Pagtaob.
Ano ito ni dito sa ano? Dito, dito.
<clears throat>
Dito tayo.
Bagay tayo.
Angkol, angkol, mainit angkol. Didi.
Dili kita mo ito ni.
Ikaw na mag-interview. Kasi alam mo paano ba.
Na mati ano na mapag-abat mo niyan na bali waray ka man sin sakit niyan. Waray basta nahinugad ka na la siton. Kumusta man ani mo pagbuhay-buhay? An imo ba pagkaon sa uruadlaw? May naghahatag sa imo? Ha? Sa nano?
Halos hindi naman.
May sweldo ka? Pira man ang sisweldo mo? Ah, 3,000. Sa senior? Ah, may sweldo siya sa senior, 3,000. Eh, di naman pirmi ito nga sweldo. Nano pa man puri sa sweldo mo sa senior?
Sino naghatag? Alice? Ah, may naghatag sa imo gihapon didi. Nano may nahatag sa imo, kwarta, mga pagkaon? Ah, sige.
<laughs> Tayo po ay magbibigay ng biyaya at si Ate Diday Vlogs ay aalis na. Mauna ako, Angkol, kay maiion.
Ako rin, maski papaano, magbibigay din ako ng 200 para kay Manoy Tony. Ano, bali 400 na iton. Pampalit mo iton sin, pampalit mo sin bugas. Okay. Ang pansuda-suda mo, ma'am? Ha? Maski papaano, manguha ka doon bagungon. O nano la doon nga makuha mo sa tibo. To sa ano? Hala, sige, nano man maiistorya mo? Mao man maiistorya mo? Ha? Tara, sige ha, Manoy Tony ha. Sige, palit na lang iton bugas. Sige. Makadi na kami ha. Sige.